Guys, mga katropas. Ah, dito tayo sa Mindoro. Susubukan natin magluto sa kawali sa init ng araw. Ah, gayahin natin nagba-viral sa Facebook at YouTube. Subukan natin to kung makakapagluto tayo. Let's go! Natin yung kawali. Dito muna. Mga thirty minutes painitin natin yung kawali, tapos magluluto tayo. Tingnan natin after thirty minutes kung mainit na. Okay. Yan. Okay. Kapagluto na kaya tayo dito. Painitin muna natin.
Natin.
Ha? Nga. Painitin muna natin na mga ten minutes. Okay. Ng ano? Ng uh, itlog kung maluluto, testingin natin.
Wow.
Tingnan natin kung naluluto.
Abaw.
Ayun oh. Oh, totoo nga, nakakaluto. Baliktarin natin.
Ay, hindi man. Ibang batch yung mayayaman dito.
Ayun, naluto nga. Ate taste test yan.
Iba tayo, mahirap lang tayo eh. Nagmotor lang ako.
Sarap ng luto nito.
Nagmotor lang ako mula Manila.
Ayos.
Ayos na.
Pwede nang kainin.
Naluto.
Luto na. Ayos.
Yung Alabang.
Okay guys, thank you for watching.
Ah, tama.